Hi.
Ay, uyo ba?
Kaon na ka? Maho ka?
Ama imong imong apo?
Hoy. Kung apong matuod, sa may ngalan na ni. Suko lagi kay ni siya. Suko lagi ka toy. Ano man na? Mugot kay siya ano ka ni? Ano kay ni tabuan ni? Kuan pa mga alas sais kapin wa pa siya kapamahaw. La oy, sana all. Ito may mga bata ang nagkaon.
Petron Atbang sa may Gaisano Mall sa Malaybalay City, Bukidnon.
Hmm. While gakaon nagtan-aw ko.
Ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Department of Transportation kon D O T R.
Hmm. Ang isa sa man. Parang isa.
Ang mga driver nga responsable sa sunod-sunod nga trahedya sa S T E X, kon S C T E X.
Lain ang mga iro ron kay ang ang mulingkod sa bangko kay mga iro na oh.
Gisulti sa Presidente iya nang gimanduan si D O T R Secretary Vince Dizon nga mapatuman og mga reforma aron dili na aksidente sa kadalanan.
Hindi siya. Hmm. Ang isa pod ra. Ay mulingkod sa bangko karong panahon na.
I-review ang proseso sa paghatag lisensya sa mga driver.
Na siya kay wa man kalingkod nasuko siya. Toy, oh. Toy oh.
Ang gugutan magmaneho sa mga sakyanan kadalanan.
Toy.
Pribado man
Suko kay ka toy, wag kay smile smile toy.
sa Presidente nationwide out upon audit sa mga bus operator o magbaton og klaro nga sanksyon alang sa tanang mga dili makapasar sa safety ug maintenance standards.
Ano man na toy? Ah, daghan kay sila mga kuan diri kahoy-kahoy. Kahoy, kahoy, kahoy. Daghang mga kahoy diri guys, no?
Mando pa ni Pangulong uh, ato pa ni Pangulong Marcos ang uh, kinasingkasing nga pasubok sa pamilya sa mga nawad-an silang mahal sa kinabuhi o sa mga nasamdan sa
Say hi mga bata. Hi. Hi. Hi.
Siguraduhon sa gobyerno nga dili na mausab
Walga kaon ga kuan, ga cellphone. Ah, muna ilang sudan cellphone. Ming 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 ming. Ah, gani. Iring nga murag unggoy ay. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Lahi kasi nga iring. Mura siya monkey, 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 monkey.
Pura kay mag-exercise ko nga.
Monkey. Yati gud.
Dili ko ganahan man balay.
Sa kadalanan nga ang labi.